Ayan na, amiga. Welcome back sa ating channel dito sa Kuwait Don Guidote YouTube channel. At uh, ano mga gawin na, amiga?
Ito, pansit canton.
Yung pansit canton lang yan, ha? Promise, ha?
Pero hindi ito instant ah.
Hindi instant yan. Yan ay kanton lang talaga. Walang kasamang, ibig sabihin, walang kasamang bihon.
Wala, canton.
Okay. Ang gagamitin ni amiga ay isang toyong uh, uubusin lang, konting-konti lang.
Excuse me.
May repolyo at saka gayat na sa carrot dito, bell pepper, sibuyas at bawang. At ito na yung gagamitin ni Amiga, ang kanyang kaserolang gamit na gamit na. Tama ba, Amiga?
Gamit na gamit talaga.
Gamit na gamit na. Gawa na ito lang yung kaserola ni Amiga na talagang uh, paborito niya yung paglutuan yan. At uh, meron dito siyang konting, ano to, Amiga? Kasama ba to? Ah, uh, ha?
Chicken yan. Chicken.
Chicken. Ayan. At saka yung kanyang uh, atay ng manok. Hindi atay ni Amiga, atay ng manok. At saka ito, ipapakita natin dito yung ating kanton ito. Buenas. Yan. Dalawang ganitong buenas na to. Ito yung ating dinner natin ngayong uh, araw dito sa Kuwait. Ngayong gabi pala sa Kuwait. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Kanton lang. Kasi laging kalimitan ang ginagawa namin ni Amiga. Laging, uh, Amiga, ano ba lagi natin ginagawa?
Bihon. Or bihon canton.
Bihon. Yan, bihon kanton. Tapos yung isa, yung pasta, no? Yung parang ginagawa namin uh, parang uh, Chinese noodles yung pasta natin. Pero ngayon talaga totoong uh, kanton to. Ayan, oh. Buenas. Sa Pinas ba to? Buenas. Uh, Caloocan. Oh, Caloocan, Pinas nga. Ayan, Caloocan. Buenas. Ayan. Simula na si Amiga. Amiga, ano ba na yung uh, ginawa mo?
Gigisa ng bawang sibuyas. Sibuyas muna to.
Ayan, sibuyas. Yun. Kanton Pinas. Meriendang Pinas na naman tayo at yan ay uh, siyempre, di ba? Siyempre, habang nagkikwentuhan, habang nagluluto, magkikwentuhan. Tama ba? Kabaligtad tuloy. Habang nagluluto, magkikwentuhan na naman tayo. Siyempre, ang ating uh, buhay dito sa Pilipinas, ah, buhay sa Kuwait. Ayun, no? Amiga, ano bang masasabi mo sa nagdaang mga taon natin sa Kuwait? Kasi, siyempre, yung ating mga Yung mga nagbabalak pa lang, di ba? Yung mga O F W yung katulad natin. Ano bang maipapayo mo sa kanila? Maganda bang mag-abroad o manatili na lang sila sa Pilipinas?
Kung uh, malakas ang loob nila at handa sila sa kakaharapin nila sa ibang bansa, bakit hindi?
Yun, kakaharapin. Mm-hmm.
Kasi nga, alam naman na nila yun na ib- syempre nasa ibang bansa sila, so hindi nila bansa yun. So,
Yun. At saka, yun, napakalaki.
malaking adjustment.
Hindi lang...
Napakalaking pagtitiis.
At siyempre sa una, huwag kayo mag, nag-e-expect na malaki kagad ang sahod nyo. Kasi unang sabak nyo dito, siyempre dyan sa Pilipinas, lalo na kung i-hire kayo sa Pilipinas, mababa ang sweldo. Saka na kayo mana, uh, mamili ng uh, inyong sweldo pag nandito na kayo sa, sa Kuwait. Tama, amiga? Kasi pag nandito na kayo, after uh, three years, ngayon nga ata one year na lang eh, pwede na kayong lumipat ng trabaho para mamili kayo kung anong gusto nyong trabaho at sweldo.
Oo.
Kayo na ang bahala makipag uh, uh, negotiate sa inyong uh, gustong maging sweldo. Ang alam ko, ang pinaka-minimum o basic salary dito sa Kuwait ngayon, ha, nanggaling sa Pilipinas, parang nasa two fifty na eh, no?
two fifty, two seventy-five, two seventy-five.
O, two hundred, ganun, mga ganun, naglalaro. Yeah. Yung two hundred, sabihin natin parang nasa thirty thousand mahigit. Yun yung pinaka-basic dito. Pero na lang siguro kung magpa-fast food kayo, ang alam ko sa fast food, parang yung Burger King, McDonald's, medyo mababa pa rin. Pero wala akong idea sa ganun. Kasi nung pumasok kami dito ni Amiga, ah, lalo na ako, restaurant kasi kagad ako eh. Kaya pinaka-basic niyo yun, nasa thirty thousand. Tapos kung after three years or five years, kung ako tumagal akong five years sa trabaho ko. Ah, pero three years, pwede na kayong magpa-release. Tapos hanap na kayong trabaho. Except sa mga nagkatrabaho sa bahay. Yung mga visa twenty, ayan. Ah, dati naging topic natin yung visa twenty. Ah, panoorin nyo na lang. Hindi siya ka, hindi lahat na i-release ng amo. Pero kung visa eighteen kayo, transferable yan. Kaya sa mga ba-, nagbabalak pa lang, dapat alam nyo yung uh, pupuntahan nyo. Dapat, sabi nga ni Amiga, malakas ang loob at uh, marunong makisama at siyempre kailangan ng uh, konting pasensya kasi unang-una ibang lahi yung mga nandito. Dapat susundin nyo or kahit pa paano eh, ma-adapt nyo yung kultura nila kung ano yung bawal, lalo na sa Middle East. Tama, Amiga?
Oo.
Ano ba nilagay mo dyan?
Nilagay ko na yung atay, saka paminta.
Atay at paminta.
Chicha ko lang.
Sa'yo ba to? Itong mantikan to?
Hindi.
Ah, hindi. Okay.
Yan na, ang ating, uh, habang sabi nga natin, ang ating pagluluto, may kasamang kwentuhan, may kasamang advice. At uh, kung kayo ay uh, bago pa lang o nagbabalak pa lang mag-abroad, uh, okay. Kung kayo ay, uh, siyempre kung minimum wage kayo sa Pilipinas, mas okay nang mag-abroad kayo. Yun ang may advice ko. Kasi kung talaga minimum wage kayo sa Pilipinas, wala kang maipupundar.
Tama lang pambayad ng mga bills tsaka pambili ng pagkain.
Kaya nga. Kaya,
Pero kung gusto mong makabi ipon ng malaki-laki, bili ng bahay, maghulog, kumuha ng hulugan na bahay.
hmm, mabilis na lang dito, no?
Hmm, sa Pilipinas, parang di kung minimum wage ka hindi kakayanin.
Hindi kakayanin. Kayanin man, pero talagang uh, siguro abot pa thirty years or napaka oh,
Kung single ka siguro kakayanin kung wala kang ibang res obligasyon, responsibilidad, 'di ba?
obligasyon. Yun, katulad nung ginawa ni Amiga na yun, nilagyan niya ng toyo, yun yung tira ni Amiga ng toyo, inubos niya lang at talagang yan ay lalagyan. Ito yung bagong bigay ni Amiga ng toyo, Datu Puti, baka naman. Sabi nga ng pinapanood namin ni Amiga, lagi doon siya nag Beke naman! <laughs> At uh, siyempre, yun nga, uh, kung kayo minimum wage at alam nyo, at kung kayo naman eh, ano tawag dito, kontento na sinasahod nyo sa Pilipinas, eh, magstay na kayo dyan. Kasi ang totoo niyan, Amiga, di ba? Parang ang buhay sa Pinas, masaya. Nandun yung saya, pero yung pera, wala. Di ba?
Mm, siyempre masaya pa rin na nakatira sa sariling bansa.
Yun ba, masaya pala sa... Oo.
Kasi nga hindi gano'n kalimit yung galaw mo. Although siyempre naman kasi susunod ka lang sa ano ng Pilipinas, pero dito kasi ibang bansa 'to, eh. Hindi mo 'to bansa. So, lalo na sa Middle East, maraming bawal. Hindi puwedeng gawin, hindi ka basta-basta ano.
Siyempre, iba yung galawan dito. Nilagyan mo na rin ng kwan, no? Ng tubig, no?
Toyo, tubig.
Kalimitan kasi pagka nag, uh, ako, hindi ko matansya minsan pag nagluluto ako ng pansit, maalat. Kaya si Amiga yan, magsisimula, siya ang pinagluto ko ng pansit at uh, expertise niya talaga yan. Siya naman talaga nagluluto talaga. Paminsan-minsan lang ako pagka yung luto eh mga pacham-pacham. Yan. Yan na, nilagay ni Amiga, pansit canton. Hintayin natin matapos. At lalagyan mo ba yan? Ng chicken cubes.
Lagyan ko ng, ah, chicken cubes.
Yun, no?
Eh.
Kaya Uh, dun sa payo namin sa ni Amiga, uh, sabi nga namin, kung kayo ay minimum wage lang at uh, medyo gusto niyo mapadali ang pangarap niyo, mag-abroad kayo. Piliin niyo kung anong gusto niyo bansa at kung ano yung, uh, sa una huwag kayong mamimili ng sweldo muna. Uh, kumbaga parang sa simula ganyan talaga. Pero pagka kayo nagtagal uh, dito sa Kuwait, dito o sa ibang bansa, uh, medyo mababa muna, tapos pwede naman kayong uh, magkwan, mag-transfer uh, pagkatapos ng ilang taon. Except na lang, sabi ko nga, kung visa twenty kayo, kung kayo ay nagtatrabaho sa loob ng bahay, hindi kayo ma-transfer. Bibihira lang ang mabait na amo na mag, uh, bibigyan kayo ng transfer or i-release kayo. Tama, amiga?
Mm.
Hmm. Lalagay mo na ba kagad yan yung pansit canton?
Oo, kasi kumukulo na.
Ayun. Lalagay na ni Amiga. Hintayin natin ang kanyang uh, pansit canton at uh, ilalagay na daw ni Amiga.
Kumuha ng carrots.
Tsaka nilagay niya na yung uh, kanyang carrots. Sabay mo na yung bell pepper? Hindi.
Hindi, carrots lang.
Hindi ba?
Mas matigas 'to.
Hmm. Tsaka ang advice ko doon sa mga bata pa ngayon, yung mga edad twenty, simulan nyo na mangarap kasi at uh, simulan nyo na rin kumausap ng medyo, alam niyo yun, yung medyo maganda-gandang kausap at uh, yung may pangarap din. Yung uh, makipagkwentuhan kayo dun sa mga taong uh, mataas ang pangarap kasi uh, malaki ang magiging epekto sa buhay niyo yan. Aminin ko nung kabataan natin, eh, wala tayong masyadong na kausap na maganda-ganda. Kaya late na tayong natuto ng ating. Pero kung kayo ay magsisimula pa lang, twenty, eh, yan pa lang, kalakasan niyo lang. Kumbaga kahit doblehin niyo ang trabaho, okay lang. Tapos habang tumatanda kayo, magbawas kayo ng trabaho kasi nanghihina na rin kayo, nagkakaedad na rin kayo. Pero habang bata kayo, kwan nyo yan, ang tawag dito, uh, samantalahin nyo habang bata kayo. At yung kausap nyo, yung kabataan nyo ngayon, piliin nyo. Yun ang pinaka-advice ko sa inyo. Kumbaga parang uh, maganda yung uh, may nakakausap kayo maayos at uh, malak mataas ang pangarap sa buhay. Hindi yung uh, sabihin lang na, kasi dati ang parang matatanda, sasabihin lang mag-ipon ka. Eh, paano ka mag-iipon? Eh, hindi mo nga alam. <laughs> Di ba? Kumbaga parang mahirap kung walang nagtuturo. Kumbaga parang napakalaking uh, impact nun o malaking uh, epekto yon sa inyong uh, may gumagabay sa inyo.
May gumagabay. Laging may nagpapaalala, nagpapayo sa'yo 'pag naliligaw ka ng landas o lumilihis ka ng ano, direksyon, may nagpapaalala sa'yo.
No? Hindi pa mm. Kasi noon ang mga kabataan noon, iba iba rin sa ngayon. Kaya noon kasi pag sinabi ng matanda, ipon ka, ma, mag-ipon ka lang. Wala nang, wala, kaya napakalaking tulong din ng social media. Uh, uh, ibang-iba, kumbaga search lang kayo ng magandang motivational, katulad ni Chinkee Tan, malaki ang naging tulong sa akin yung Chinkee Tan. Uh, malaki ang magiging epekto rin sa buhay niyo. Kaya Habang bata.
Oo, pinopromote mo pa si Chinky.
Oo, pinopromote ko yan kasi naging kwan ko yan, best friend ko yan ng ilang taon, di ba? Malaking pinag, uh, kahit papaano eh, nakatulong sa akin. At marami pa akong pinanood na iba. Kaya marami akong uh, naging uh, gabay uh, dyan sa internet. Kaya yung internet malaki ang kwan, ha? Piliin nyo ang uh, papanoorin nyo rin sa internet. Ayun, nilagay na ni Amiga yung kanton. Kasya ba yan?
Kasi
Kasya yan. Okay, tingnan natin. Ito na nga, yung ating, uh, sabi ni Amiga, uh, kasya daw, kasya nga. Kaya lagi akong naniniwala dyan kay Amiga. Pag sinabing kasya, kasya. At lalagyan ng, ano Amiga?
Oyster.
Yun. Ayun, mabalik tayo doon sa ating kwentuhan mga amigo at amiga, doon sa mga nagbabalak pa lang. At uh, sabi nga ni Amiga, kung malakas ang inyong loob at uh, gusto niyo makapag-ipon agad at uh, yung mga pangarap niyo mapadali, kung kayo ay minimum wage lang. Pero kung kayo naman ay sakto na dyan sa inyong uh, umasaya na dyan sa Pilipinas at uh, okay na yung sweldo, eh dyan na kayo. Pero pinaka the best niyan eh siyempre, uh, kung saan ka masaya. Tama, Amiga? Pagpatuloy mo lang, tapos
Yung iba naman kasi sa Pilipinas mataas ang sweldo. Kayang-kaya nilang mag rent to own na bahay bahay.
oo, oh, mayroon mga rent to own ngayon. Ang importante kasi sa Pilipinas, yung uh, may sarili kang bahay. Kahit maliit lang yan, hindi ganun kaganda. Ang importante, malinis, masaya. Yun lang naman ang importante. Kasi napaka-importante ng bahay sa Pilipinas. Kasi kung mangungupahan ka, halos kalahati, lalo na kung minimum wage ka, halos kalahati ng sweldo mo, mapupunta lang sa renta, mga bills, mga bayarin, tulad ng kuryente, tubig, di ba?
Parang tulog ka.
At saka kung uh, lalo na sa pagrenta sa bahay, halos kalahati na kagad. At ang magkano renta ngayon sa bahay sa Pilipinas, medyo nagtaasan na rin, di ba, Amiga?
Oo.
Yan, di ba? Nilagyan ng oyster sauce ni Amiga at ilalagyan na rin ba yung yung
Cabbage.
cabbage. Yun. Ito yung kwentuhang uh, payo ng kanton. Payo ng kanton.
Tayo ng kanton.
<laughs> Ayun, at nilagay na rin yung bell pepper ni Amiga. Kaya nasa inyo yan mga amigo at amiga. Lalo na, yung sa, lalo-lalo na doon sa mga kabataan. Sabi ko nga sa inyo, napaka-importante ng inyong makakausap. Yung inyong barkada, piliin, makakausap, piliin nyo. Kasi magiging epekto rin yan sa inyong uh, future, sa inyong uh, hinaharap. Kasi kung ano, minsan yan din ang magbubuo sa inyo ng magandang mindset. Yan inyong magandang pag-iisip. Yun. Kasi hanggat uh, ang kausap nyo, sabi nga, kung kausap mo ay toxic, magiging toxic ka rin. Kung kausap mo ay uh, manginginom, manginginom ka rin. Kung kausap mo ay uh, chismosa, chismosa ka rin. Maaring totoo yun, pero uh, kung, kumbaga parang piliin nyo ang inyong kausap. Yun lang yun. At uh, siyempre, kung kayo'y uh, mga bata pa lang, siyempre mapusok tayo, marami tayong gustong subukan, di ba? Hindi masamang sumubok, pero control.
At alam nyo kung ano yung, dapat alam nyo na rin kung hanggang saan kayo. At alam nyo na rin dapat kung ano yung masama. Yung masama, eh, kalimutan nyo na yan. Kumbaga parang uh, maging lesson sa inyo yung mga nagawa ng mga nakagawa na ng mali. Pulutin nyo yung aral na lang nun. Huwag nyo nang gawin. Tama ba, amiga?
You're always right to me.
Yo, na sinasabi ko. Luto na ba yan?
Luto na 'to.
Ayun, mukhang luto na yan. Sana nagustuhan niyo yung ating uh, konting advice lang at uh, sana kapulutan ng konting aral ang ating paglulutong may kasamang advice, may kasamang kwentuhan at uh, buhay O F W, buhay ng isang Kuwait. Ayun, uh, buhay ng isang uh,
Buhay ng isang Kuwait? Buhay ng O F W sa Kuwait.
buhay ng isang O F W ng Kuwait. Ayun, tama na naman si Amiga. Kaya sana panoorin nyo at subaybayan kami ang aming buhay dito sa Kuwait sa aming channel. Tama ba, Amiga? Ang Don Guidote.
Mm.
Uh, Don Guidote Channel, Buhay Kuwait, Buhay O F W. At saka itong channel natin ay uh, siyempre ang kwentuhan, pagluluto. Ayun, may kasama na pong advice. Yan ating uh, kapulutan po sana natin ng uh, konting uh, aral lang naman. Dahil yan pong iba dyan na kwento namin ay sarili pong experience, karanasan. At tulad ng aming karanasan, itong ating pansit ay talagang luto na ngayon at mukhang masarap at mabango na. Tama ba, amiga?
Siyempre masarap 'yan.
Ayaw, siyempre, masarap yan. Lutong amiga. Baka natin. Ang ating pansit canton, luto na itong ating pansit canton na may kasamang uh, kwentuhan. Kantong kwentuhan. <laughs> At siyempre, uh, ito yung akin at dalawa to, kay Amiga nga to, may halong uh, atay. Kasi gusto namin ni Amiga yung, uh, ano Amiga, tama, yung uh, bukod sa manok, yung halo niya, talagang yung may atay at saka hipon, no?
Mm.
Pero ngayon kasi hindi nilagyan ni Amiga ng hipon. Yun, malasang malasa talaga yung pansit pagka ganyan, di ba?
Mm.
Lagyan natin ng chili flakes. Yeah, chili flakes, chili powder. Ayun. Tapos ang aming lemon dito, instant na. Kumbaga, hindi na tayo kailangan mag-squeeze. Pwede, ganun din naman. Mapahirapan pa. Ayan, oh, lagyan ko ng lemon. Haluin lang natin yan. Ayun. Ngayon lang kami nagpansit ni Amiga na puro kanton. Laging kanton bihon, bihon. Ayan.
'Di parang meron tayong pansit canton pero yung noodles niya is pasta o spaghetti.
Pasta. Oh, ayan. Oh. Tikman natin. Kung mapapansin nyo, lagi ako pagka kumakain ng pansit, gusto ko laging kutsara tinidor. Gusto ko tinitinid, kinukutsara siya eh. Para talagang marami yung kuha. Ayan o. Tapos gusto ko itong medyo medyo may parang sabaw-sabaw, medyo saucy ang datingan. Para pansit Mindoro nga. Meron kaming uh, pansit Mindoro ni Amiga. Diyan sa channel namin. Abangan nyo. Uh, tingin nyo na lang mga amigo at amiga. Una subo. Mm-hmm. Sarap, amiga ha. Pwede makakarami ako nito. Parang sa unang subo, kailangan mong sundan ulit eh. Kasi bitin. Nakakutsara na ako niyan. Mm-hmm. Ngayon, lagyan natin may tayo. Lasang-lasa at saka talagang ito yung hinanap kong luto ni Amiga na pansit. Yung ganitong lasa.
Mm. Malamang si Amiga, gutom na yan. Salamat sa pagsama sa amin ni Amiga dito sa channel namin. At uh, Amiga, imbitahan mo na sila.
Don't forget to like and subscribe po, Don Guidote Channel, at ingat at respeto sa bawat isa.
Diretso na to. Mm-hmm. Sarap.
Dire-diretso siya.
Mm-hmm. Sarap. Ito medyo gising sarap ng pansit. Kahit mainit-init pa.
Masarap pa naman talagang kumain.
Laging kayo daw kumain.
Masarap po talaga siyang kumain. Ayan, ayan o. Susunod na yan mamaya.
Kuha pa ako niyan.
Second batch.
Mm-hmm.